Pa eh, ito yun ang number one. Ito ang picture.
Herbal na tinatawag na tagpo-tagpo.
Tagpo-tagpo.
I-close, i-close mo, i-close mo.
Tagpo-tagpo na ang sakit nito na ulcer na finding ng doktor na ipabiyahe pa eh.
Yan ang picture
Ito ang number one. Ito ang gamot. Ini.
Yung balat lang niya, no?
Yung balat niya. Oh, ang balat niya, hagisin tapos lagyan ng isang baso mainit na tubig. Pagkatapos salain, iinumin. Yun. Super ano, super sarap yan. Takla, mapait-pait.
Baliktad ang sikmura mo niya.
Baliktad sikmura yan, malalaman mo yan pagka kargado kag lamig ang sikmura mo, may ulcer ka, dahil suka ka ng suka, pero hindi ka ma-dehydrate. Pagkatapos ng 3 araw na mag-inom, bago pagka 5 araw,
Tatlong magkasunod na araw sa umaga bago bago lagyan ng wala pang laman ang tiyan mo, sikmura mo.
bago magkape, walang laman ang tiyan. Tapos 5 araw mula sa pag-inom, simula, makakaramdam ka ng epekto. Idumi mo yon ang mga nakain mong naka-stuck sa loob ng tiyan mo at mabaho. Kahit ikaw mismo, makasabi ka talaga ng naku, hindi ko kaya amoy.